Sobrang sama nga ng panahon ngayon dito sa amin. Malakas ang hangin at parati na lang umuulan. Tapos may times din na bigla na lang umiinit. Sa inyo ba guys, kumusta ang weather? Sana ay nasa mabuting kalagayan ang lahat. At ngayon nga palang araw na ito ay mag-aayos kami nitong greenhouse. Dahil kakatapos lang kasi ayusin yung isa pang patungan dito. Kaya sobrang gulo pa nga nito tingnan.
So ayan, may pinagawa tayo dito na isa pang patungan. Sa mga susunod na araw ay magpapagawa ulit tayo dito ng dalawa pa. Kasi ito ay wala pang laman yung kabilang side na to. Wala pang patungan.
Hindi ko na nga pala muna pinalagyan ng sahig itong unang patungan na ginawa. Kaya eto, nilalagyan ko na lang ng mga ritaso na tabla. Dahil nagtitipid pa nga tayo sa mga materyales. Saka na nga lang natin ito aayusin kapag may budget na. Sa ngayon ay pagtiyagaan na lang muna natin ito. Maganda pa rin naman tingnan kahit ganito, di ba? Nagbunot na nga rin pala ako ng mga damo dito sa greenhouse. Napakabilis din kasi tumubo ng mga ito. Lalong-lalo na ngayon na palagi na lang umuulan. Tapos ayan, naihanay ko na rin yung mga styro box. Napakagandang ang tingnan nito kahit wala pang mga tanim. Napakaaliwalas at ang linis tingnan. Dahil sobrang excited na nga ako magtanim ng mga lettuce, ay nag-umpisa na nga rin ako magpunla. Buti na nga lang at may nakahanda na ako ditong sowing mix. Kaya hindi ko na kinakailangan gumawa pa. Hassle pa naman gumawa nun kapag umuulan. Kaya mas maganda pa rin talaga na may naka-ready na. Para nga magtatanim ka na lang. Dalawang klase nga pala ng lettuce ang ipupunla ko ngayon. At inuna ko nga itong red lettuce. Ito nga pala yung karaniwang pinupunla ko kapag sa lupa itatanim. Tapos isinunod ko naman itong istrosa na variety. Ito naman yung itatanim ko para sa hydroponics. At para po pala sa mga nagtatanong, available nga po pala ang ating lettuce seed sa ating TikTok at Shopee. Ilalagay ko na nga rin po pala yung link sa comment box. Eto nga, tapos na tayo magpunla at nilipat ko na nga ito dito sa greenhouse. Dito ko na nga rin ito diniligan. At dahil nasira na nga yung electric water sprayer natin, ay ito na lang D I Y na bote yung ginamit ko sa pagdidilig. Ewan ko ba, lahat ng sprayer ko hindi na gumagana. Medyo nasta kasi ng matagal. Halos dalawang buwan na rin kasi tayong hindi na nakakapagtanim. Pero okay lang yun, sa mga susunod na buwan naman ay magtatanim pa rin tayo kahit bumagyo pa. At habang nagtatanim nga ako, ay meron nga palang unexpected visitor na dumating. At ito nga ay ang tita ko. Ang tagal-tagal na nga raw niyang pinagpaplanuhan na pumunta dito. Tapos ngayon lang natuloy. Galing pa nga pala siya sa Novaliches. May swimming daw kasi sila sa resort na malapit dito. Kaya dumaan na rin siya dito. Kaya ayan, as you can see, naka-rash guard pa siya. Tuwang-tuwa nga siya nung nakita niya yung mga manok na inaalagaan ko. Dahil ang lalaki daw kasi. At saka pati yung bees na inaalagaan ko. Tapos ayan, naglibot-libot muna pala siya dito sa aking backyard. Sobra daw siyang naa-amaze kahit nga wala pang tanim ito. Medyo napabayaan na nga rin natin itong backyard. Ang hirap-hirap talaga mag-maintain kapag umuulan. Tapos ayan, picture-picture muna siya dyan. At nagpa-picture nga rin pala siya dito sa mga lemon. Dahil first time nga lang daw niya makakita ng ganong kalaking lemon. At saka syempre dito sa mga bees. At dahil first time niya nga dito sa backyard, ay pina-experience ko sa kanya ang mag-harvest. Sayang nga lang at kalamansi pa lang yung pwede i-harvest. Wala pa kasing ibang mga tanim dito. Pero ayan, enjoy na enjoy pa rin siya sa pag-harvest. Dahil mahal nga rin daw kasi ang presyo ng kalamansi ngayon. Ang next naman niyang hinarvest ay itong mga sili. At ngayon nga lang din daw siya nakakita ng purple na sili.
Mo, kulay violet. Ngayon ako nakakita.
At syempre dahil napaka-supportive ng tita ko, ay bumili nga rin pala siya ng honey.
Ko.
Sana nga sa next na visit niya dito ay malalaki na yung lettuce natin para naman mas exciting ang pag-harvest niya. So bali yan nga lang pala ang update dito sa ating backyard. Maraming salamat muli sa inyong pagsama. Until next time, bye!